Alauna ng madaling araw, kumuha na ako ng number. Pang number 1 ako. Alauna rin. So, uwi muna ako, tulog na ako. Gising na ako 6:30, balik ako ospital.
Sorry.
So, yung chinecheck up yung anak ko, yung binubuka yung mata, hindi ko kaya tingnan, parang nasasaktan yung anak ko eh. So, parang nasasaktan na rin ako. So, ang ginagawa ko, tumatalikod na lang ako parang hindi ko makita. Masakit sa akin yung nangyayari sa kanya eh. Parang sakit at sakit yung anak ko kanina. Chine-check up kahapon.
Bago pa siya dumating dito, meron na talagang infeksyon yung kaliwang mata niya. Okay, so natingnan siya dito, na-examine ng mabuti at binigyan ho siya ng reseta ng antibiotic. Okay? Ang kaso, over sa 5 weeks na yon, napansin natin na nagkaroon na ng peklat yung pinaka-kristal ng mata niya, pinakaharap ng kristal ng mata niya. Yung sa kanan, medyo nasa ibaba ng pinaka-sentro ng paningin ng bata. Yung sa kaliwa, unfortunately, nasa pinakagitna, medyo sa gitna siya ng sentro ng paningin ng bata. Hindi natin masabi kung anong klaseng infeksyon yon.
Kung saan na dati, meron dati pa bago pa man nadala dito, naagapan natin, hindi na nagkaroon sana ng peklat. Nakikita naman po natin na medyo hindi maganda yung hygiene nung bata. So most likely galing yan sa mikrobyo na galing sa balat niya.
Hindi sa noo ko, sa ilong. Ano yun, sa ilong ko. Ayun o, sa ilong ko. Ayun o, sa ilong ko. Yan, sa ilong mo, ito.
Kailangan natin tutukan, kailangan natin ipakita siya sa espesyalista natin sa cornea, espesyalista din natin sa pedia ophtha, para mapayuhan siyang mabuti. Espesyalista talaga yung kailangan makakita muna sa kanya. At kailangan din natin siya makunan ng grado, kung may grado ho yung mata niya. Yung maaari rin isuggest na magkaroon ng corneal transplant na tinatawag para yung peklat doon sa gitna ng kaliwang mata niya, matanggal natin.
Tapos sa Thursday umaga, for 3 days lang.
3 times a day lang yan, ha? Araw-araw.
Radyo.